Ano kayang nangyari? Bakit putik ito? Biglang-bigla parang ano yun, may naglandslide sa taas? May nagibang ginagawa doon o ano? Putik na putik oh. Bakit kaya?
Malakas yung tubig.
Kuha na lang natin ang video para ano, meron tayong ebidensya. Gulat ako yung iba yung lagaslas nung ano eh, nung lumakas eh. So ano to? Wala namang dam sa taas. Parang may nagiba na ano. Malamang yung kalsada doon. Ayan kasi yung ano ng mga developers doon. Sinira na yung bukid.
Putik na putik.
Itong sapa na to nilagyan ng ginawang kalsada ito. May nilagay naman na culvert pero mukhang hindi maganda. Malamang iyon ang nasira. I'm not sure. Pero sa ganito ka lumakas bigla yung agos ng tubig eh. Tapos puro putik eh. So malamang may nasira talaga doon na ano. Isang bagay. Oh. Ayan. Kuha ko lang ng ebidensya. Ayan si Madam Ernst. Oh. Para may ano lang. May ebidensya lang. Oh. Mapasada na nga rin dito saglit. Ayan yung ginawa ko na backup ko na source ng tubig eh. Yung sinira ng Karina.
Ayan. Yung manual na water pump ko, bumaliktad na. Hanggang ngayon, hindi ko pa nakukuha. Ayun. Ayan. Ito yung daan na pagdating na malakas ang ulan, inuuka. Kaya ukang-uka na siya. Alright. So, yun lang. Kinuha ko lang itong ilog, yung sapa na biglang <clears throat> putik na putik ang ano, ang tubig. Ano kaya nangyari ito? Grabe, oh. Ayun, oh. Sayang yung ano, yung buhangin, oh, na naging putik na naman. Okay. Ayun lang. Oh. Ha?